Ayo, ang laki. Ngayon ko lang, ngayon ka lang nakuha ng ganyang kalaki, no? My goodness. Sobra, kadako sa kadang. Mo nang nakita nimo gahapon?
Hindi ni mo. Mm, mo umabot og mga sa kang nito ang pikas ko.
Sus, kadako. Sa kadangaw. Grabe. Dako pa sa akong paa. <laughs> Dako pa sa akong batiis, oh. May, pero may mas malaki pa daw dito. Grabe, ilang bala naman nagamit mo nito?
Dalawa lang.
Ha? Dalawa? Ito yung natama, oh, dito, oh. Asan yung una?
Ay, wa maibot. Nabala na na.
Anda sa loob ang bala, ayan. Butas.
Oo, yun.
Ah, ito pala.
Ewan ko nasaan yung bala nito.
Lapos.
Pinutol ko na lang yun eh.